Hey Google, please open Facebook. Hey Google, please open TikTok. Hey Google, please send a message to my husband. Hi, how are you?
Sending your message saying hi, how are you?
So ayan guys, so paano ko nga ba yan ginawa? Diba, ang galing? Lalo na kung busy ka, so kunyari, meron kang ginagawa, naglilinis ka ng bahay, pero kailangan mong mag-chat or kailangan mong mag-text na hindi mo hinahawakan ang phone mo. Ang galing, diba? So hi guys, welcome back to Missus R T V. So for today's video, yan ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano nga ba i-turn on ang Hey Google and Voice Match. So itong phone na ginagamit ko ay Oppo Reno five four G. So naka-turn on na to, naka-enabled na ang voice match. So magpapalit tayo ng phone. So gagamitin ko ngayon ang phone ng asawa ko na hindi pa naka-turn on ang voice match. So keep on watching! So ito na guys, ito na ang phone ng asawa ko na hindi pa naka-turn on ang voice match. So basahin muna natin yung message. Ito yung message ko kanina. So ayan. Ah, diba? Ang galing talaga nito. Ngayon ko lang to nalaman ha, kaya i-share ko na sa inyo. Okay, so una nyong gagawin, punta kayo sa Google. So ito yung i-click nyo. Tapos, i-click nyo naman tong profile nyo sa taas. Tapos, i-click nyo ang settings. Next, scroll down at hanapin nyo ang Google Assistant. Ayan. Tapos, i-click nyo tong Hey Google and Voice Match. So, after nyan, i-turn on nyo lang to, si Hey Google. So, after nyan, ayan, may lalabas dyan na ask questions. Basahin nyo lang. Tapos, I agree sa baba. So, next naman, teach your assistant to recognize your voice. I-click nyo lang ang I agree. So, meron dyang si okay Google, what's the weather tomorrow? O, diba? So, ganun lang. Tapos, next, okay Google, set a timer for five minutes. O, nag-check ulit siya. Tapos, next naman, hey Google, make a call. Okay, so hindi niya na-recognize yung voice natin. So, ulitin natin. Hey Google, make a call. Okay, so next, hey Google, remind me. Hey Google, remind me to water my plants every Monday.
So, ayan. So, okay na siya guys. Ganun lang siya. Kailangan nyo lang sundan kung ano yung sinasabi doon para ma-recognize ang boses nyo. So, next, i-click nyo ang next. So, may nakalagay dyan na start saving audio and images on your devices. So, nasa inyo yan kung ano yung gusto nyo dyan. So, sa akin, itong not now kasi sa asawa ko naman tong phone na ginagamit ko. So, ayan. So, okay na siya. So, itry natin. So, ayan ha. Itry natin. Hey Google, please open Facebook. O, diba? Na-opened niya. So, next. Hey Google, please open Messenger. O, diba? Ang galing. So, next. Hey Google, please open TikTok. O, diba? Ganun lang siya kadali guys kung paano i-enable ang voice match sa phone nyo. Para hindi na kayo mahirapang mag-type kung busy kayo. Uutusan nyo lang ang phone nyo, diba? So, sana guys, nasundan nyo at nagustuhan nyo ang tutorial ko. So, kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video na i-upload. Thank you so much for watching!